Binalaan ni Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista ang mga alleged na nagmamanage ng mga drug den sa lungsod na tumigil na sa kanilang gawain dahil kung hindi, sila ay hahabulin ng batas. Sa post ng alkalde sa kanyang social media account, kanyang puntirya ang umano'y mga operators ng drug den sa mga barangay maging sa mga housing community. And I quote, "Karon pa lang, magsulti na ko daan ka kamong mga nag-maintain og drug den diha sa barangay og sa mga housing, undangin na ninyo ang inyong kabuang. Una-una ang inyong pamilya, palihog lang." End of quote. Nauna nang nagbabala ang alkalde na kapag matatapos na ang isinasagawang drug test sa mga manggagawa ng City Hall at mga barangay officials, susunod niyang hahabulin ang mga gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga. Sabi din niya sa mga kaanak ng mga pusher at users na huwag konsentihin ang gawain ng kanilang kapamilya at sa halip isuko sa otoridad. Kapag napatunayan ng sangkot at pinagtatakpan ng mismong malapit na kamag-anak ang isang user o pusher, maaaring isama sila sa pagsasampa ng kaukulang kaso sa korte. Tiniyak din niya ang aksyon at aatasan ng Kidapawan City PNP na paigtingin pa ang pagmonitor at paghuli sa mga responsable sa muling pagsigla ng kalakalan ng illegal drugs sa lungsod. Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.